Good afternoon guys, nandito ako sa site at ako'y bumisita kung ano na yung progress ngayong araw. So guys, ito papakita ko sa inyo kung ano na nangyari dito. So ito guys, ito halos kumpleto na tong kuwan sa sala. Ayan, pati mga bintana. Ayan, pati mga ilaw natin guys, kumpleto na dito lahat. So hanggang kusina at saka ito guys, itong minibar. Lahat, kakabitan namin lahat ng ilaw, pati itong drop light. So kumpleto na, pati yung center light niya, yung parang buwan. So okay na rin. So si Kuya Nila, lalagyan na niya yung mga tiles dito. So itong portion na to, nabili na rin to. Dito na yung kuwan, mga gagamitin dyan. So yan na yung gagamitin. So unti-unti na niya ang kuwan, pinipill up. So ito guys, yung tiles kumpleto na. Yun, sakto yung cut do sa may outlet. So okay lang. Yan. Grout na lang yan guys. Ipipil na lang. Then ito yung lababo na sinasabi namin, yung in-unbox ko. Ayan guys, ang ganda. Guys, paglagay ng lababo, hindi angat. Kundi parang cut basin yan. Para pagpunas yun na tubig, diretso sa sink natin. Diba? Yung iba kasi nakaangat yan. So, problema nyo pa yung pagtapon ng tubig doon sa loob ng lababo. So, yan ang tamang kabit. Yung medyo hindi pantay sa tiles o hindi angat. So, kunting lubog na. Siguro mga 5 millimeter lang yung angat nito. Baon nito sa tiles. So, yun. Kakabitan dito ng tiles, yung ilalim. Tapos ito guys, itong bakante na to, cabinet siya na aluminum plus ito. Then, itong portion na to guys, dito papasok yung gas range. So, ayun. Ayun guys, halos kompleto na, malapit na. Then, ginagawa na rin yung kisame sa labas, palibot. So, bibili ko lang ng bagong kuha natin, Python board para maikabit yung kisame sa labas. So, yun. Hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye!